Good morning to all. Ngayon ay ang gagawin natin ay gagawa tayo ng tea na sampasampalukan. Maganda ho ito sa katawan. So herbal ho ito. So ito yung mga damo-damo na tumutubo sa gilid-gilid. So try nyo po, maraming gamot ito. Kaya ko ito ginagawa kasi try ko tunawin yung bato ko sa apdo. Gallstone, kidney stone, kung ano no, pambababa ng high blood, basta kung ano no, i-search nyo na lang po yung sampasampalukan kung ano yung ano niya, nagagamutan. Yun ang ano, alam nyo naman pag herbal. Sige, simulan na natin gumawa para makita nyo po. So ito na po guys yung nabili ko sa online na sampasampalukan, 160 po yun. Akala ko kasi dalawa ang nasa picture na okray ako doon ah. Pero meron namang tag 120 din isa. So ito guys, kumuha ako ng mga isang dakot lang. So ganyan kadami lang guys ang ilalagay ko kasi nga sa sobrang pait po niyan guys, baka hindi nyo mainom, lalo na yung hindi mahilig sa mapapait na inumin. So yan, sobrang pait po yan, sampasampalukan. Eh yan po guys ay parang damo guys na tumutubo rin daw po sa mga gilid-gilid natin, sa mga lupa-lupa sa may gilid-gilid. Yun ang sabi ah. Sampasampalukan yan guys, maganda. Search nyo, maganda po yan sa katawan. So pang ano din daw po yan sa gallstone, kidney stone. Masarap po yan guys. So ayan po, naglalagay ako ng 5 tasa ng tubig kasi nga sa sobrang pait niyan. So ayan, papakulo na ako, nilagay ko na sa kalan. Ayan, hintayin ho natin yan. Ayan, 5 tasa po yung nilagay. So ayan. So ayan na po, kumukulo na po siya. So after po niyan guys, kumulo, ay ang gagawin nyo po ay uurasan nyo ng 10 minutes. Halimbawa, pag kumulo po siya, uurasan nyo siya ng 10 minutes. So, eto na po guys, after 10 minutes. Ayan na po siya guys, 10 minutes. So, hahanguin na po natin siya guys. So, ito po. So, after nyan guys, ayan, kumuha ko ng honey kasi nga sa sobrang pait niyan ay nilagyan ko ng honey yung aking iinumin na tea. So, hindi pa siya mabuksan, kawawa. Kasi nga, yung ano parang nabuo siya sa loob. So, hirap na hirap ako buksan yung honey. So, ayan po yung honey guys ha. So, nabili ko po yan sa mga groceries. Sa groceries ko po nabili. So, ayan, isang kutsara po ang nilagay kong honey kasi nga sa sobrang pait po niyan ay hindi ko po malunok. So, kaya po kung umiinom yan guys ay tinetry ko po na matunaw yung gallstone ko sa katawan. So, sana ma-effective. So, isa't kalahati kutsara ang nilagay kong honey kasi nga sobrang pait nga. Hindi kasi ako guys mahilig sa sobrang pait. So, actually mahilig naman din ako sa mapait yung ampalaya, pero ito sobrang pait po. So, ayan guys, iniinom ko na siya. So, tara guys, inom tayo ng Tea. Yan, sarap yan. Umaga po yan. So, ang sarap po niyan, promise. So, try nyo. Kung gusto nyo, ano, i-try nyo, eh, pwede naman po kayo mag-research o mag-search kung ano po yung kagandahan ng sampasampalukan na iinumin na gagawing tea. Kasi ako, parang nakasanayan ko na rin po yun. Kasi pagka umiinom po ako niyan ay talagang gumaganda ang circulation ng katawan ko, yung dugo ko ba. So, kaya ayun, ang iinumin po niyan guys ay good for 1 month. So, good for 1 month. So, papakiramdaman nyo yung sarili nyo kung okay na. So, good for 1 month po yan ang iinumin ko niyan. So, tatry ko lang, wala namang masama kasi tea lang, no? So, marami daw gamot daw yung ano na yan, yung sampasampalukan sa Tagalog. So, kung gusto nyo makabili niyan, bumili po kayo sa online. Search nyo lang sa online po. Nasa inyo yan kung ano yung mga apps na meron kayo. So, search nyo lang po yung sampasampalukan, makikita nyo. O kaya naman po, ay kung meron naman kayong mga tanim-tanim dyan sa gilid-gilid nyo, damo-damo, so makikita nyo po yung sampasampalukan yan. Yan po yung dahon niya ay parang maliliit na bilog-bilog po. Makikita nyo po yan. So, search nyo na lang po para po malaman nyo po yung ano itsura na sampasampalukan na ginagawa kong tea. So, salamat guys, at sana ay may natutunan kayo sa akin sa pagsasabi rito na tungkol sa sampasampalukan. Sa inyo naman po kung maniniwala kayo o hindi. Basta maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa akin. Thank you!